Ang DOLE Quirino Field Office ay nag-abot ng monetary claims sa 24 na manggagawa mula sa bayan ng Cabarroguis, Diffun, Maddela, Nagtipunan at Aglipay. Ang inisyatibong ito ay nasa ilalim ng programang Single Entry Approach o SENA ng nabanggit na ahensya. Nasa kabuuang 224,698 pesos and 90 centavos ang ipinaabot sa mga nasabing manggagawa at kabilang dito ang kanilang holiday pay, overtime pay, premium pay at ng kanilang huling sahod. Tiniyak naman ni Ginang Geraldine B. Labayani, pinuno ng DOLE Quirino Field Office at Single Entry Approach Desk Officer na sa loob ng 30 days o mas maaga pa ang pagsasaayos ng lahat ng kahilingang tulong mula sa E-SENA ng mga individual na nagtutungo sa kanila ng personal. Samantala, patuloy ang pagsasagawa ng DOLE Quirino Field Office ng Technical and Advisory Visit Sessions kung saan naglalayon itong maging maayos ang samahan ng mga empleyado at mga namamahala at ipaalam ang iba't ibang aspeto ng labor code. Para sa IFM News, ako si Idol Sena Maria Akdang, Idol!